Morning guys, ito na naman, magwo-walking na naman tayo. Hello guys, yan yung last time na inaayos ng backhoe, clearing ng backhoe. Ano, naglagay na sila na parang shade. Siguro gagawin nila tong it's either washing, car washing or mga kantin. Nagsisimula na sila magayos guys. May mga nakatambak dito na graba, kursan, para to sa gagawin nilang building. So, ayan. Ah, medyo maaga pa pero dahil summer ngayon, tingnan nyo. Ayos. Diba? Hmm. So mayroon na dito, nilagay na nila dito ng mga tubo. Ito yung para mga fence nila. Or lalagyan nila to ng interlink. Uh, ayan. Ang ganda guys, no? Hmm. Ayan. So mga ilang araw dito o buwan lilipas, may mga improvement, makikita na kung anong building talaga to dito, kung ano talaga to, kainan ba to o car washing or ano man, di ba? So yan guys, dito lang muna at mag-walking muna ako. Ayan.